Halos lahat ng sementeryo sa Pilipinas, karaniwang nakikita natin ang ilang mga estatwa na tulad ng anghel o mga santo. Pero sa lugar ng Tugatog, Malabon, merong isang libingan na may monumento ng isang diablong nakapatong. Ito ang nagbabantay sa lihim na sikreto ni Don Simeon Bernardo, mayamang may-ari ng lupa sa Malabon na namatay sa atake sa puso noong 1934 sa edad lamang na 65. Nagsimulang hindi maniwala si Don Simeon sa Diyos noong siya ay nakaranas ng pangapi ng mga Espanyol. Inakusahan siya ng paghihimagsik noong 1896 Philippine Revolution kasama ang nasa 300 pilibustero at nabilanggo. Isang gwardiya sibil ang naglagay ng baril sa kanyang bibig para pilitin siyang umamin sa krimeng hindi niya naman niya ginawa. Dito, inutusan ng mga praile na pahirapan siya sa pamamagitan ng pagbuhos ng nakakapasong mantika sa kanyang mga binti at pag-inom ng isang balde ng tubig na naglalaman ng dumi ng tao. Isang araw, nagdesisyon si Don Bernardo na talikudan ang simbahang Katoliko na para sa kanya, isang instrumento na ginamit ng mga Espanyol ng napakahabang taon. Si Don Simeon ay nag-ukit ng isang kahindik-hindik na monumento ng isang dyablo na nagtagumpay laban sa isang anghel. Ang rebultong ito ay itinayo noong 1926. Ito ay simbolo ng ang kasamaan ay nananaig sa kabutihan, isang nakakatakot na testamento sa kanyang pagsuway sa Diyos. Ayon sa matagal ng residente ng Malabon na si Rosario Tiongson, na ang rebulto ay nakita niya noong binatilyo pa lamang siya. Sinabi niya din na ang rebulto ay tila naging mas malaki. Ayon naman sa kwento-kwento, sinasabi na ang demonyo ay nabubuhay at gumagala sa tuwing gabi. Ang ibang tao ay nilalagyan ito ng rosaryo sa parteng bisig nito para tanggalin ang kasamaan nito. Bukod sa paglikha ng rebulto, sinabihan din Don Simeon ang lahat ng kanyang 10 anak na hindi dapat maniwala sa Diyos. Sa 10 magkakapatid, 3 lamang ang nanatiling hindi naniniwala sa Diyos, kabilang si Attorney Sulilang, habang ang iba ay nagbalik sa Romanong Katolisismo ng ikasal. Ang pagkakaiba-iba ng mga paniniwala sa loob ng isang pamilya ay sumasalamin sa pagiging komplikado ng paniniwala ng tao at ang kapangyarihan ng personal na pagpili.
Ngayon, ang rebulto ng demonyo ay tumatayo bilang simbolo ng pagsuway ni Don Simeon Bernardo at hindi natitinag na paniniwala. Nagsisilbi itong paalala na kahit sa harap ng panganib, ang katatagan ng isang tao ay maaaring mag-iwan ng pangmatagalang marka sa kasaysayan. Hanggang sa ngayon, ang legasiya ni Don Simeon Bernardo ay nananatiling nakatayo. Hinahamon tayong magtanong, manindigan, at maniwala sa tunay na katotohanan.